ang Senador Pogi ng ating Senado, Senador Ramon Bong Revilla Jr. Muli, maraming maraming salamat po at lagi niyong tatandaan, nandito lang si Bong Revilla. Majority Leader. Mr. President, I move that we recognize ang Senador Pogi ng ating Senado, Senator Ramon Bong Revilla Jr. My good friend, Senator Bong Revilla is recognized. You may proceed, sir. Mga kababayan, mga kasama kong lingkod bayan, mga kapwa ko senador, ang taus-pusong pagbati sa inyong lahat May sundan si Senator Grace at si Senator Cynthia Sa aking pagtindig sa buluwagang ito sa uling pagkakataon para sa ikalabing siyam ng Kongreso Hindi ko po mapigilang sariwain ang mga nakalipas ng taon I stand here today not only with pride worn on my sleeve for the for the triumphs that we have all collectively achieved but also with a sense of heaviness isang bigat na hindi dulot ng uh, pagkalu but uh, of the weight of all the memories we have weaved together of all the lessons learned Of the privilege of public service, of gratitude for the mandate entrusted to us, and of a love for this country. After over 2,000 bills and resolutions authored and 347 uh, of them enacted into law, here I am in front of you today with no regrets, and only an even deeper yearning to continue what we have started and to bring to life the future that we are determined to build for our people. Bawat tasa ng kape, bawat pahina ng mga briefers. bawat tao na nakadaupang palad natin seems only yesterday ang mga pinagsamahan natin all of them still fresh in my memory pero ngayon ay mga alaala na ng kahapon lahat ng daw ng uh, pagpalaot ay may uh, pagdaong muli sa dalampasigan. Sa kabila nito, isa ang malinaw. Ang puso natin ay mananatiling nakaangkla sa serbisyo publiko. Tatlong dekada na ang nakaraan nang unang sumagot ako sa tawag ng paglilingkod bayan. I was only 28 when I was elected vice governor. And 37 when I joined the Senate. I was the greenhorn. Napakapalad ko pong nakasama at natuto mula kina tulad nila Senator Joker Arroyo, Senator Miriam Defensor Santiago, Senator Nene, Senator Juan Ponce Enrile at siyempre Kayong lahat na mga kasama ko ditong mga napakagaling na mga senador. At syempre, ang ating mga mahuhusay na Senate Presidents like Senator Drilon, Villar, Enrique Soto, Subiri, and, and SP uh, Escudero. leader na may na natatanging tatak at talino sa panindigan sa kanilang pamumuno igit nating naitaguyod ang dangal ng ng Senado na ipagpatuloy ang ating paglilingkod sa sambay ng Pilipino na may tapang at prinsipyo. At sa tatlong taon na lumipas, taas no kong masasabi na hinubog tayo ng karanasan na pinanday ng lahat ng mga leksyon sa buhay honed and shaped into the public servant I am today. Ito ay sa kabila ng lahat ng mga dagok at pagsubok na waring malakas na alon na humampas sa aking paglalakbay. The truth is, there was a time I doubted ever coming back. Sapagkat hindi naman po kaila sa lahat ang aking kwento kung paano pinutikan ang aking reputasyon at pagkatao na matagal kong iningatan. The journey back here was not easy. Nagbalik ako sa Senado, hindi lamang nang may karanasan, kung hindi. May mga pilat ng nakaraan. Ngunit gaya ng kawayang sumasabay ng imbay ng hangin at marunong yumuko, muli tayong tumayo, hindi lamang para sa ating sarili, kung hindi para sa lahat ng mga Pilipinong naniwala sa ating ipinaglalaban. Sila na hindi bumitaw, sila na lumamlam ng pagmamahal sa atin. For them whose faith is in, in us never wavered. From them who know, appreciate, and trust our brand of service. One that is not driven by perfection but by perseverance. Kaya naman sinuklian natin ang mga tiwalang ipinagkaloob sa atin. Long hours spent in deliberation, all the times we burn the midnight oil to craft legislation that is not only beneficial, but genuinely impactful and echoing with the purposeful meaning. Puso luha, dugo ang naging punla ng mga pangarap natin para sa ating mga kababayan unti-unti nating pinagtulungang tuparin with my with one hand on my chest I can confidently say that we gave them nothing less than our all hindi para sa papuri o pagkilala, ngunit bilang pagtupad sa sagradong tungkulin ng ating sinumpaan sa ngalan ng serbisyo publiko. Hindi man laging laman ang mga pahayagan, hindi man laging nabibigyang espasyo sa prime time, saksi ng mga pahina ng kasaysayan kung paanong itinaguyod at ipinaglaban natin lalo na ang mga kababayan nating hikahos sa buhay. I am proud to have served this institution for three terms. Three terms where, where I learned from the best and most brilliant minds. Tatlong termino kung saan binigyan ako ng pagkakataon na humabi ng mas matibay na koneksyon sa ating mga kababayan. And in this 19th Congress, like all the ones before it, we passed laws that will outlive us. Our legislative accomplishments that have become landmark laws on social justice, education, health, economic recovery, the welfare of our workers, and the marginalized. Mga batas na hindi lamang may silbi kung hindi dama ng ating mga kababayan. Dahil sa huli, hindi lamang ang mga mabulaklak na salita na umaling-aungaw sa bawat sulok ng institusyong ito ang mahalaga kung hindi ang tunay na efekte nito sa pagtaas ng antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. How these laws have brought them a step closer to the fulfillment of their dreams And aspirations. This is our legacy more powerful than the portrait spread across our halls. And while we have every reason to hold our heads high for all we have achieved thus far, we are even more grounded and humbled by the realization that our mission is far from over. It is true that there is still much to be done, but I look at it more than just a challenge, but as a fountain of strength from which we will draw our purpose even more. As I flip to the next page of this story called Life, it is only proper to not only look back, but give thanks. To my colleagues, we were thrust into a period in our history where we were tested by one global crisis after the other. And all of epic proportions. Hindi naging madali ang laban, kaya ang buhay. Pero nanatili tayong tapat sa ating mga sinumpaang tungkulin at tapat sa bayan. For the battles we fought together and from across the aisle during debates and interpolations. Thank you, mga kapatid. To the Senate Secretariat, na mga dalaga at binata lamang noon, ngayon ay kasabay ng pagputi ng inyong buhok at uh, pagkabihasa na sa paghubog ng mga batas ay saludo po sa inyo. Thank you sa mga pages sa Senate at Senate media, mga kasapi ng dito natin sa mga, mga usaa, mga nasa lounge, sa lahat ng ating mga nakasama dito, maraming maraming salamat po. At syempre to our hardworking staff, maraming salamat sa pakikipaglaban sa likuran namin. The world may not know, but the work you do waters the seeds of our vision. Sa aking may bahay, mama, sa aking mahal na pamilya, uh, sa inyo ko hinuhugot ang aking lakas. Thank you for the steadfast support and enduring love. What I gave the country, you gave up for me higit sa lahat sa lahat ng Pilipino na nagbigay sa kanila sa ng kanilang tiwala sa kabila ng uh, pangahamak sa mga artista tulad ko na natili kayong mulat sa katotohanan ang puso ni Bong Revilla noong paman ay laging para sa ating mga kababayan utang ko ang lahat ng aking nakarmit akin lahat ng narating kundi dahil sa inyo. Kayo ang kaluluwa ng bawat titik at letra ng mga batas na inukit sa kasaysayan sa ngalan ng inyong kapakanan. It is my hope that you have felt me as your senator. Hindi lamang salita kung hindi sa aksyon. It pains me to have faced defeat in the elections, not for the loss of title or position, but for the missed opportunity to continue the honor and privilege of being the voice of our people in this chamber. Pero hindi naman po ako nangangamba dahil nandito lahat ang mga magigiting at mahuhusay nating senador na, tulog, na tulad nating mapagmahal sa bayan. And while I, I will never regret fighting the good fight for our people, the only sorrow that lingers in my spirit is in this: the dreams left deferred, as well as the reforms we were still so ready to pursue and fight for. Pero sa nakatakdang panahon, alam natin na ang panghinayang na ito ay mapapalitan ng kalinawan. Na ang mga tanong ay matutumbasan din ng kasagutan. And by God's grace, in His perfect time, ang paglalagom ng yugtong ito ay magbubunsod ng pagbabaling ng bagong pahina. Isang pahina na hindi basta isinulat, kundi iginuhit ng pag-asa. Itinala ng pangarap na at ibinangon ng tapang at prinsipyo para sa sambayan ng Pilipino na sinumpaan kong ipaglalaban. Hindi lamang sa buhay na ito, kundi sa bawat buhay ng pinagkaloob ng may kapal hindi ito wakas kung hindi panibagong yugto na man dalhin ng agos ng buhay may posisyon man o wala lagi akong titindig para sa bansa at taong bayan isa ang tiyak niyong maasahan si Bong Revilla kung gaano ang sigasig sa loob ng bulwagang ito gayon din bilang pribadong mamamayan today maybe goodbye for some while for others it may be a transition ngunit para po sa akin ito ay isang kabanata lamang na lalagpasan at hindi tatambayan and as I walk away from this podium one final time this evening I do so not with finality but with renewed and strengthened resolve dahil ang tunay na paglilingkod ay hindi napapatid sa pagwawakas ng termino ito ay habang buhay na panata for this love I have for the country and our people has never been seasonal dahil ang pagmamahal sa bayan ay hindi parang termino na may expiration kung hindi parang posisyon na iniriritiro after all public service is not attached to a position it is a commitment and it is calling that I will always willingly and wholeheartedly answer laging naninindigan, malaging maninindigan sa tama bitbit ang dangal ng bayan at pusong alay sa sambayanan. Muli, maraming maraming salamat po at lagi niyong tatandaan, dito lang Cibong Bong Thank you very much. Session is suspended.